Yo! Magandang umaga mga ka-M M. Yan. Ah, nandito na tayo sa resort. Yan.
Sana all.
Ito yung area.
Palit na swim coat.
Yan, dito na kami. Ito yung cottage namin mga ka-M M. Yan.
Palit na swim coat.
Ito yung cottage namin, oh. Mamili ka lang, napakaraming cottage dito. Ayan pala yung sponsor natin. Yan yung cake ni Bibi. Yan, sponsor by Mama Bin
My God! Wow!
Vlogs. Yun. Maraming maraming salamat po kay Mama Bin. Ayan po. Yung cake na regalo ni Mama Bin sa baby ko.
O, dito na, palit na. Palit na, dali. Mama, liligo na ako.
Yan. Ayan lang po yung handa, oh. Yan lang, konti lang handa namin.
Ikaw, mabilis maligo.
Yan.
Three na ba siya?
Ayan. Oo. Yan, maliligo na siya.
Pamangkin ko ngayon.
Hmm.
Palit na, palit.
Mag-swimming ka na? Tanggalin mo yung diaper. Ayan.
Three ka na pala eh. Sa sunod, mag-aral ka na pala.
Ano yan?
<laughs>
One, two.
Oh, pag mga ganyan, oo.
Sadyang paggawa yan eh. Akala mo, ano, no?
Mm.
Yung hindi cake, no?
Ano, anong tawag kasi yan dyan?
Hindi, pag ano talaga, ganun talaga. Mahal talaga.
Customize kasi yan.
Sadyang paggawa kasi, no?
Oo.
Hindi, ano kasi to? Ay, frozen. Customize.
Customize. Ayan. Yan yung mga baon namin. Yan, may ano kami. Baon kaming alak ni Jeff. Ni paring Jeff Okol. Ayan, nasa air cooler yan. Yan.
My God! Wow!
Mag-ihaw muna tayo. Yan. Hanap tayo ng maiihawan. Saan bang ihawan dito kaya?
Ayun na ba doon?
Diyos ko, tumae ba naman yung aso namin sa ano?
Doon may ginamit kami kahapon doon.
Saan po, kuya?
Yung sa may puno ng nyog.
Yan, marami kami rito. Ayan po yung kapitbahay namin dito naliligo. Ayan po sila, kuya. Yun. Pasyal muna tayo. Mamaya na tayo mag-ihaw. Pasyal-pasyal muna tayo dito sa dagat. Ayan po yung may bantay po dito. Ayan po yung bahay ng bantay, girl house. Ayan.
My God! Wow!
Kasi maganda po rito ang lugar, oh. Ayan, oh. Dito lang tayo sa malayong lugar. Yan. May barko pa. Ayun, sa unahan may barko. Oh.
Ah! Hi!
Ayan lang, mulinggit. Oh. <laughs> Mainit, mainit ata eh.
Hindi, kaya niya yan. Para tumibay ang paa.
Ayan, dali. Ayan, oh. Naka-swimsuit pa.
Ah. Hindi yan, tara.
Oh.
Ayan, may mga nagbablogs din dito. Iba. Yun mga kaimem, ano, ah, konti lang kasing tao dito, no, kasi sa pagka mga ganitong okasyon, walang ganong tao dito. Pero pagka yung summer talaga, grabe. Puno to rito mga kaimem, itong cottage na to, pahirapan, no? Pahirapan kumuha
Paano masabi?
ng cottage. Ayan, may mga cottage pa doon, no? Yun, kulay blue. Yan. Ayan na, oh. Excited na siyang maligo. Mm, ligo na. Mamaya mga kaimem, doon naman tayo mag-vlog sa ano, sa resort pagkatapos namin dito. Low tide ngayon, no? Low tide. Yun, no? Oh.
My God! Wow!
Sana all.
Gago!
Ayan na. <laughs> Ayan si ate, oh. Yan mga kaimem. Oh. Yan po yung dagat dito. Low tide kasi ngayon, kaya ganito kulay ng tubig, oh. Ma medyo malabo tubig. Pero doon banda sa unahan na yon, malalim talaga. Doon talaga napakalinaw. Eh dito sa mababaw pa kasi itong area na to, medyo malabo, no? Kasi low tide ngayon. Mas maganda talaga pagka high tide. Ayun mga kami, may mga barko ron, no? Yun yung mga barkong pangdagat, yung pang ano, pang ano ng mga isda. Yan kabila na yan, resort din. Yung katabi dito, dalawang resort to magkatabi. Ah, yan ang ano, La Playa Resort. Dito naman tayo sa uh, Buena Flor Resort. Ayan. Villa Buena Flor Resort. Nandito tayo. Ayan, may maraming may nanguhuli rin ng isda dito, yung mga shell shell. Mamaya mga kami, kukuha tayo ng mga shell dito. Mag-uwi tayo, no? Ayan, may mga nagbablog din dito. Yan, magagayak muna ako ng ano, mag-iihaw muna ako, no? Hanap tayo ng malulutuan. Hanap na ako ng maiihawan, par. Ihawan ba? Mag ito maganda, par, oh. Pangpalimlima, no? Pinong-pino, no?
Doon tayo kukuha ng grid sa'yo, no? Yun, no? Yun, no?
Yung doon, yung area na yun, may mga puti-puti, no? Bukod natin yung grits, par. Bukod natin yung buhangin.
Wag.
Huwag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Yan, maghahanap tayo ng ano, mga kaibigan, yung mapag-ihawan. Kasi may mga ihawan naman dito. Kawawa naman, oh, yung biyanan ko natira dito. Itong laruan na to. Ayan, oh, regalo ng ninang niya. Iniiwan niya lang dito. Ayan, may bola pa. Yun pala.
Hanap tayong ibang ihawan.
May tawag nga na to.
Ito pala mga ka-M M oh. May maiihawan pala dito. Ayan oh. Ito. Dito na lang tayo mag-iihaw. Yan. Pwede na. Ah, ano? Kuhain muna natin yung lulutuin natin bangus. Ihaw tayo ng bangus.
Paano masabi?
Sana all.
Excited maligo yung mga bata. Nandun na, naliligo na sila. Maraming ihawan pala rito. Meron pa doon oh, sa kabilang area. Tapos ang kagandahan dito mga kaime, may mga kuryente talaga dito. Bawat cottage may mga kuryente. Yan, pwede kayo mag-overnight. May pwede mag-overnight dito. Ayan oh. Ayan oh. May saksakan. Ayan, may mga ilaw. Ayan. Kaya pwede mag-overnight pala dito, no. Gagayak muna natin yung ano, yung pang-ihaw natin na bangus. Dala tayo dito, may dala tayo ditong bangus na ano lang naman to. Konti lang. Dalawang piraso lang mga kay.